Plano niyo bang makaranas ng romantic date ngayong Valentine's Day pero kapos sa budget? Abay, dito lang sa Metro Manila may bagong pasyalan sa tabi lang yan ng Pasig River na bukod sa libre ay para ka na ring namasyal sa Europa. Silipin natin yan sa ulat ni Benji Durango.
Super special ang date ng magjowang ito mula sa Tondo. Paano ba naman? Sa tanawin na lang na tulad ng mga ito, lalo kayong mai-in love sa isa't isa. Pero chill lang, wala sila sa Venice. Dahil ang pangarap na European tour, dito na muna sa Venice-inspired Pasig River Esplanade.
Napakaganda po.
Napakaganda po ng
May bagong pasyalan na naman po dito sa Maynila.
bago ng pasyalan.
At nag-kiss pa nga ang dalawa. Dahil libre ang bagong pasyalan na ito, dinadagsa ng mga tao, pami-pamilya, barka-barkada at magkakasintahan.
Maganda naman po.
Nakaka-relax po siya.
Maganda po.
Bakit?
Kasi dami pong fireworks.
Ang five hundred meter long river park na ito ay proyekto ng Department of Human Settlements and Urban Development. Ideyang lahat ni Secretary Jerry Aguzar na matagal na muna sa real estate industry bago naging kalihim. Pansin naman sa kanyang mga taste sa kinagigiliwang pasyalan na ito. May European-style statue, mga ilaw at magagarang fountain. Ang maganda pa, twenty-five kilometer project pala ito na gagawin mula sa Maynila hanggang sa Laguna de Bay. Kung papalarin, matatapos ito sa loob ng tatlong taon. October twenty twenty-three nang unang simulan ang construction ng lugar na ito. January nineteen lamang nang buksan ito sa publiko. Inaasahan na ang tuloy-tuloy na development buhat ngayon. Pakiusap lang ng D H S U D sa mga namamasyal. Alagaan naman ang lugar. Ano po yung mga pinagbabawal niyong gawin dito sa park?
Uh, unang-una po yung uh, pagkakalat dito, yung mga nagdadala ng mga pagkain sa dito sa ating esplanade, at saka yung uh, pagsisira po ng ating mga pasilidad dito. Kung maaari po sana iwasan natin. Bawal din po yung magbebenta, yung mga vendors dito sa taas. Doon lang may designated area po sila sa labas. At saka po yung pag-inom dito po, uh, mahigpit po na pinagbabawal.
At dahil hanggang alas diyes pa ng gabi bukas sa mga fountain, ang magjowang ito may time pang maging sweet sa isa't isa. Benji Durango, para sa Bayan.